Hi guys! So welcome back to my YouTube channel, and magbablog po pala ako ngayon dahil sa nakapag-extra po ako sa palabas ng Batang Quiapo. Anak ko yan! So ayun na nga guys, ipapakita ko po sa inyo yung picture at litra, picture o litrato, picture o video na na kung nasaan ako. Uy, mag magugulo yung video. Kung nasaan ako, nag mag, nakita sa Batang Quiapo. So, ang pangit natin doon. So, ngayon lang ako nakapag-video kasi nga uh, family problem, problem, problem. Kaya, eto na guys, panoorin nyo na. Ayan ako! Ayan ako! Ayan ako! Ayan ako! Oh, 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 <laughs> ayan ako! Oh, ayan ako! <laughs> Ayan ako! Oh, oh, ayan ako!
Saan? Saan?
Ayan ako! Uy, ayan ako! Ayan ako! Ayan ako! Ayan ako! Ayan ako! Ayan ako! Oh, oh. Ayan ako! Oh, tignan mo, tignan mo! Ayan ako! Ayan ako!
Dart, huwag na tayo umasa sa pagpapautang. Magsimula na tayo sa negosyo natin bago maubos pa tong perang hawak natin.
Tama ka, Tart. Buti nga siguro, gamitin na natin yung pwestong ini...
Bullet, wala na ba natitirang bodega sa Ismael?
Wala na po. Mukhang ito na yung huli.
Ano kaya magandang ibenta? Tart, si Alberto ba yun?
Si Alberto nga.
Tart, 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 wag, wag. Baka anong gawin nila sa'yo.
Sigurado ako, wala nang natitirang bakas si Ismael dito sa Quiapo.
Dapat lang, Baba. Walang ibang makikinabang dito kundi tayo. Dito sa Quiapo. Tayo na, Baba. Tapos na ang trabaho natin dito. Tayo na.
Tart, kung nandito si Alberto, baka hindi totoong nag-abroad sila.
Anong gagawin natin ngayon?
Sa ngayon, Tart, wala tayong kakayahang harapin sila. Ang masakit lang sa akin bilang ama, wala akong magagawa para sa anak natin kundi ipanalangin na lang ang kaligtasan.